At least in a couple of days, di ba, na vindicated ako. <laughs> Kasi na sinasabi nga ng PDEA na ito ay AI generated. Ulit-ulitin ko, mga kababayan. Wala pong credibility si Lazo. Okay? At ang kanyang mga tao na kasabwat niya dyan. Kahit ano pang mga pasinungaling na gagawin ni Moro Virgilio Lazo, kahit kailan, hindi po siya dapat pwedeng pagkatiwalaan. Bakit? Doon po sa video, balikan ko po yung video na 5-minute video na kung saan na-leak din natin dyan, na ipinakita sa inyo kung paano sila sumang-api ng kaniyang nasasakupan ng mga abogado, yung mga agent dyan sa loob, kung paano niya dinibdiban sa simpleng traffic problem nila nung attorney na yon.
Sige.
So, paano ka maniniwala sa isang taong ayaw niya ngang sagutin yung issue na ng api siya? Kitang-kita sa video. So, para sa akin, kahit ano pa pong sabihin ni Lazo, wala nang maniniwala sa kanya. Dahil doon sa pangyayaring hindi niya nga masagot yung issue na yon. But ganun pa man, good thing kasi marami nang naglalakas ng loob katulad nitong investigating agent na ito na nagpatunay na sabi ko nga na talagang mayroong nung gabing yon na dapat ay i-raid nga itong 46C na condominium unit together with Maricel Soriano and Bongbong, eh talagang may naganap na pangyayaring yun, pero yun nga lang, hindi natuloy. So, muli, patunay, mga kababayan, na yung mga sinusumbong sa atin dito ng mismong mga dating nasa gobyerno, mga nagsilbi sa gobyerno, o yung mga current na nandiyan ngayon, na ayaw, kumbaga, hindi na nila nasisikmura yung sobrang garapal na katiwalian at pagwawalang hiya ng mga leaders natin. Well, they're not leaders. Yung mga nandiyan dyan, especially dito sa PDEA na ito.
Miss Maharlika, it appears that the current leader, the director of PDEA, is trying to cover up things for the president. Isn't it?
Oh, definitely. So, malinaw pa, <laughs> malinaw pa po sa sikat ng araw na talagang gusto nilang i-cover up. So, ulit-ulitin natin kasi mga kababayan, may kopya si Lazo niyan. Definitely, alam niya kung sino yung agent na yan. Yung naka-cover dyan, alam nila yan kung sino.
Oo.
At hindi sila pwedeng magmaang-maangan. At doon sa explanation, again, yung ito, I think that was yesterday, na sinasabi nila na wala daw yung mga control number. Napag-usapan na natin yan. Kaya nga po, wala yung mga numbers na yon, control number, eh dahil nga hindi natuloy.
Yes.
Dahil nga may pumigil.
In-archive nila, in other words, Miss Maharlika, in-archive siya, but it doesn't mean it does not exist.
So,
Correct ka dyan.
yes.
At sabi ko nga sa inyo, mga kababayan, definitely ipagtatanggol ni Lazo yung kanyang principal, yung nag-appoint sa kanya. Talagang lahat ng over-up gagawin nila. Ulitin, babalik na naman tayo. Sa simpleng pulburon test nga lang, ayaw nilang gawin eh. Sabi ko, once and for all, para malinawan na ito, napakadali. Ang dami na nagcha-challenge dito sa presidente nating bangag. Pero, ayaw pa rin nila yung simpleng ganyan. At again, hindi natin pwede itong ibaliwala. Sana ang mga kababayan natin na nakikinig ngayon, eh wag niyo po ito iwala sa social media.
Opo.
Wag niyo itong patayin ang issue na to. Kasi yun yung gusto nilang gawin. At naninindigan ako na based sa ating informante na nagbigay sa atin ng mga dokumentong yan, ginawa yan para ipaalam sa taong bayan na ito ang gobyerno niyo.